Oh, kasi 10 months, tapos ganyan, ganyan
Di ba?
Oo, no.
yung setup nyo, ganyan.
Nakahaba pa sila ng ganong katagal.
May nangyari ba talagang pagmamahalan sa inyong dalawa o talagang company lang ang gusto nyo na magsama lang kayo, maganyan.
Yes.
Pero may love ba na
Tropa-tropa.
Sa akin po, meron po.
naramdaman?
Kasi po, nung mga time po na bago po, nung pagtaas po kasi nung naging kami na po, umayos naman po yung relasyon namin eh. Okay naman po. Tapos lagi po kami nagsasama. Ako po, minahal ko po talaga siya. Alam niyo naman po siguro sa sarili niyo kasi madami din po akong sinacrifice para sa kanya. Kaso po, ayun po eh, hindi ko po, kumbaga yung binibigay ko po sa kanya, hindi ko po nare-receive. Which is yung pagsasacrifice po tsaka pagbibigay ng respect as a partner.
Okay. Rena.
For me po, hindi ko din po kasi siya maintindihan. Kasi nangyari na po yung cheating na gano'n. Tapos bandang January po nagka-work siya. Tapos ano, nalaman ko pong may inuwi ulit po siya sa kanila. Yung ka-workmates niya po.
Ay.
Okay. Pero sino ang nakapaghiwalay?
Siya po, February 14.
Ako po.
Ah,
Ay!
Valentine's pa, oo.
Hindi 27.
Valentine. Nabiak.
14 naman. Mas masakit daw yung Valentine's Day.
14. Tsaka Valentine.
Eh. Oo. Pero anong natutunan mo rito, Rena, sa naging relasyon ninyo?
Ang natutunan ko po is, ano, wag laging puso yung ano, sinusunod. Minsan utak din. Kasi sa sobrang pagmamahal mo dun sa isang tao, hindi mo namamalayan, nagiging toxic ka na din eh. Paulit-ulit na lang po kasi.
Okay. Well,
Ikaw, teka, sorry. Cleonce, ikaw, ano natutunan mo sa relasyon ng dalawa?
Para po sa akin, ano po, don't be afraid to let go.
Sabi ni Cleonce.
don't be afraid to let go.
Don't be afraid to let go.
Oo. Kasi parang
Cleonce
Kasi
hindi talaga.
2024.
minsan po, mas mabuti na po yung pagiging mature tsaka pagiging matapang para sa isang sakitan kaysa po sa matagalan na sakitan. Kahit po, yung mag-i-stay ka po kahit alam mong masakit na para lang sa company.
Ako feeling ko talagang dapat ano lang. Kasi sobrang red flag na eh.
Oo.
Wala naman nangyayaring maganda.
Toxic na yung relasyon nila eh.
Kaya umabot pa kayo sa magpakasal kayo tapos ganyan lang din yung setup.
Oo, tas ganun ulit.
Nangyari, gantihan eh.
So, oo.
Gantihan, gantihan, ganun.
Yeah.